Ezekiel. Ang mensahe laban sa Ehipto. Ika-29 na kabanata. Noong 12 araw ng 10 buwan, ng 10 taon ng aming pagkabihag, sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, humarap ka sa Ehipto, at magsalita ka laban sa Faraon na hari ng Ehipto, at sa mga taga roon. Sabihin mong ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Kalaban kita, O Faraon, hari ng Ehipto, para kang malaking buwaya na nagbababad sa ilog. Sinasabi mong ikaw ang may-ari ng ilog Nilo, at ginawa mo ito para sa sarili mo. Pero kakawitan ko ng kawil ang iyong panga, at hihilahin kita paahon sa tubig, pati na ang mga isdang nakakapit sa mga kaliskis mo. Itatapon kita sa ilang, pati na ang mga isda, at hahandusay ka sa lupa at walang kukuha na maglilibing sa iyo. Ipapakain kita sa mga mababangis na hayop at sa mga ibon doon. Malalaman ng lahat ng nakatira sa Ehipto na ako ang Panginoon, sapagkat para kang isang marupok na tambo na inasahan ng mga mamamayan ng Israel. Nang humawak sila sa iyo, nabiyak ka at nasugatan ang mga bisig nila. Nang sumandal sila sa iyo, nabali ka kaya nabuwal sila at napilayan. Kaya ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabing, ipapasalakay kita sa mga tao na papatay sa mga mamamayan at mga hayop mo. Magiging mapanglaw ang Ehipto, at malalaman ninyong ako ang Panginoon. At dahil sinabi mong sa iyo ang ilog ng Nilo, at ikaw ang gumawa nito, kalaban kita at ang ilog mo. Wawasakin ko ang Ehipto, at magiging mapanglaw ito mula sa Migdol papuntang Aswan, hanggang sa hangganan ng Ethiopia. Walang tao o hayop na dadaan o titira man doon sa loob ng 40 taon. Gagawin kong pinakamapanglaw na lugar ang Ehipto sa lahat ng bansa. Ang mga lungsod niya ay magiging pinakamalungkot sa lahat ng lungsod sa loob ng 40 taon. At pangangalatin ko ang mga taga-Ehipto sa iba't ibang bansa. Pero sinabi rin ng Panginoong Diyos, pagkalipas ng 40 taon, titipunin ko ang mga taga-Ehipto mula sa mga bansang pinangalatan nila. Muli ko silang ibabalik sa Patros, sa gawing timog ng Ehipto, na siyang lupain ng kanilang mga ninuno. Pero magiging mahinang kaharian lang sila. Sila ang magiging pinakamahina sa lahat ng kaharian. At kahit kailan ay hindi na sila makakahigit sa ibang bansa, dahil gagawin ko silang pinakamahinang kaharian. At hindi na sila makakapanakop ng ibang bansa.
Hindi na muling aasa sa kanya ang mga mamamayan ng Israel. Ang nangyari sa Ehipto ay magpapaalala sa Israel ng kanyang kasalanan na paghingi ng tulong sa Ehipto. At malalaman ng mga Israelita na ako ang Panginoong Diyos. Noong unang araw ng unang buwan, ng ika-27 taon ng aming pagkabihag, sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, ang mga sundalo ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia ay nakipaglaban sa mga sundalo ng Tyre hanggang sa makalbo sila, at magkapaltos-paltos na ang mga balikat nila sa paglilingkod, pero wala ring nangyari. Hindi nakuha ni Nebuchadnezzar at ng mga sundalo niya ang Tyre. Pero ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabing, ipapasakop ko ang Ehipto kay Nebuchadnezzar na hari ng Babylonia. Sasamsamin niya ang lahat ng kayamanan ng Ehipto bilang bayad sa mga sundalo niya. Ibibigay ko sa kanya ang Ehipto bilang gantimpala sa pagpapagal na ginawa niya at ng mga sundalo niya para sa akin. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Ezekiel, sa oras na mangyari ito, muli kong palalakasin ang Israel at malalaman ng mga Israelita na totoo ang sinabi mo, at malalaman nila na ako ang Panginoon.